Hello, good morning. Ito po si Ben at ako po'y mag-explain ng negosyo. Pero bago po ang lahat, pag-usapan po muna natin ang reality ng buhay. Okay, so ikaw ba you working so hard? Or ikaw ba'y laging stress sa trabaho? At laging nakikipagsiksikan sa MRT? Okay, isa ka bang negosyante na nalugi sa negosyo dahil hindi mo ginamit ang tamang sistema? Okay? Tendency, lahat po tayo ay gustong makawala sa kahirapan. At ang tanong, how would you like to see yourself in the next 3 to 7 months? Gusto mo ba na ikaw ay magkaroon ng financial freedom or time freedom para may oras ka na sa iyong pamilya? Lahat naman po tayo gusto yun. Lahat naman po tayo may mga pangarap sa buhay, tama po ba? Ang iba po sa atin ay nangangarap ng magarang sasakyan, makapag-travel sa iba't ibang lugar, or yung iba naman po ay magagandang bahay, cool gadgets at maraming savings. Okay, pero ang tanong, paano mo ma-acquire lahat po yun? At ang sagot po ay through rich system. Okay, our bold vision is poverty-less Philippines. So, meron tayong advocacy na bawasan ng kahirapan sa Pilipinas. At para mabawasan ng kahirapan sa Pilipinas, we are creating more Filipino entrepreneurs by Rich System. So, ang gagawin po natin ay i-empower lahat ng mga cellphone users through technology. Willing na po ba tayo maging entrepreneur? Pero, medyo kapos sa pera para mag-umpisa. Okay, ang good news, you and your cellphone is the answer. Okay? Ito po ang malaking tanong. As load consumer, you use load every day. Pinagkakitaan mo na ba ito? So, it's a big no. Okay, dati po, saan po ba tayo lagi bumibili ng load? Di ba po sa tindahan? Pero, naisip na po ba natin na wala po tayong discount? Dahil tayo rin po ang pinagkakitaan ng mga tindahan at wala kang convenience. Wala ka ring business system. Pero kung magiging TPC subscriber ka na, Ikaw ay magkakaroon ng 6% discount, okay, 24/7 convenience, okay, at makapag-access ka sa lahat ng prepaid loads. At isa ka na ngayong negosyante at meron ka ng rich system. Okay, all network, all access system. At ang maganda pa po niyan, load is a necessity. So, kailangan po ng mga tao. Load has no alternative. So, ibig sabihin, hindi po kagaya sa ibang produkto sa labas na may mamahanap ka mas mura. So, zero hard selling, ibig sabihin, ang tao yung kusang lalapit sa'yo para magpa-load sila. At highly consumable. So, ibig sabihin, talagang, kasi di ba lahat ng load ay nag-expire at di mo ginagamit. Maglo-load at maglo-load ka pa rin. Ang concept ng TPC ay designed to empower you, family, and loved ones. Okay, so welcome to the world of empowerment revolution. Okay, ipakilala ko na yung company, Telepreneur Corporation, na may reliable loading platform and was established August 2012. Ito po ang aming mga legalities. So, registered po kami sa SEC. At kung mapapansin po natin, po yung mga successful companies. So, ba't nga po sila successful? Dahil may ginagamit po silang formula of success. Ito po yung M, S, S, S equals success. So, ano nga ba yung M? So, M stands for market. So, ibig sabihin, kapag isa kang negosyante, dapat alam mo yung market mo. So, given na yan po sa atin. At yung S is for system. Kailangan mo ng magandang sistema para mapatakbo mo ng tama ang iyong business. At S for service. Kailangan mo ng magandang serbisyo sa inyong negosyo para bumalik ang iyong mga customers. At ang panghuli ay ang business structure. So, ibig sabihin, kailangan mo ng mga business partners para maging successful ka sa iyong negosyo. Okay, step 1, market identified. Okay. Meron na po tayong 94 million prepaid subscribers. At ayon po sa NTC, 2 billion SMS per day ang ating nakoconsume. Okay, text pa lang po yan. Wala po yung MMS at calls. Okay, so ibig sabihin, ang ating negosyo ay talaga namang billion peso industry. Okay, ang maganda pa niyan, 500 billion industry and is still growing. Okay po. So, ito po yung kung gaano kalaki ang ating market.
At ang maganda pa niyan, huge and expanding business. Hindi hindi ka mauubusan ng market. Okay, at step 2, buy the system. Okay? So good thing po niyan, napaka-affordable lang po ng aming telepreneur system which is only 2,500. So hindi po mabigat sa bulsa. Okay? Maglalabas ka ng 2,500, meron naman pong kapalit na package. So unang-una po, yung 30 activation for iyong mga resellers. 200 pesos bawat isa. Pag nabenta mo lahat, bawi ka na sa iyong puhunan at kumita ka pa. Diba? Okay, at marketing tools, tarpaulin at brochures para sa iyong negosyo. Okay, so ito po yung kanyang itsura. Okay, at once na nai-register ng iyong package at ang iyong system, magkakaroon ka ngayon ng access sa iyong website account. Okay? At ang maganda pa niyan, libreng ibibigay sa iyo ang iyong website. Okay, kapag isa ka ng system owner, magkakaroon ka ng 6% discount kada loadan mo ang sarili or ang iyong family. At magkakaroon ka rin ng 24/7 convenience sa paglo-load. At all networks, kaya mong loadan. Okay, at magkakaroon ka rin ng 1% load override from your system users or sa iyong resellers. Okay mga kaibigan, step 3, build your business structure. So maghahanap ka lang po na kagaya mo na may pangarap din sa buhay. Okay? You must adopt 10 or more load users. Okay? So ang reason po, para po sila ay tulungan at turuan na gawin yung negosyo at to inspire and transform lives para tulungan po sila na magbago rin ang kanilang buhay. At meron po tayong strict compliance mga kaibigan. Unang-una, kailangan siya'y active load consumer. So pangalawa, kailangan siya'y may pangarap at driven siyang kunin ang kanyang mga pangarap sa buhay. Pangatlo, open to embrace the system. So ibig sabihin, willing siyang gawin yung sistema ginamit ng mga successful companies. At people against poverty, at siya dapat ay team player. Ibig sabihin, willing kang dapat na i-share ang iyong mga ideas sa iyong mga business partners.
At ang malapit pa po niyan, pwede ka na maging endorser sa TPC. So pansin po natin, sa mga telco companies, meron silang kanya-kanyang mga endorser. Okay, sa telepreneur, may pagkakataon ka na para maging endorser at kumita na malaki kagaya nila. Di po ba maganda yon? Okay, kada makapag-endorse ka or makapagpasali ka ng kapwa system owner na kagaya mo, ay bibigyan ka ng TPC ng 300 pesos. So for example, nakapagpasali ka ng 10, meron ka ng 3,000 pesos at isa ka ng builder. Okay, at meron pa po kaming partnership income or pairing bonus na 700 pesos. So kada may mag-pairing sa left and right mo, meron kang 700 pesos. So yung 10 mo, hinati mo. Yung 5 nilagay mo sa kanan, yung 5 nilagay mo sa kaliwa. So pag na-detect po ng system yan, meron kang 3,500. Okay? So yung una mong 5 kaibigan, posible po ba na may kakilala silang tig-dalawa? Okay. Posible po yun. So meron kang 7,000 kahit hindi na ikaw ang nag-endorse. So di mo na effort, kumita ka. Tinulungan mo lang yung 10 mo kaibigan na gawin yung negosyo. Okay, kasi magtuloy-tuloy lang po yan. Okay, paano naman po kung yung isang side 30, yung isa 80? Okay, ang kukupitin lang po niyan, yung mas maliit na bilang, which is 30 pairs. So, meron kang 21,000. So, yung 50 sa kabilang side ay waiting to be paired lamang po yan. Okay, for example, mangyari sa inyo to sa loob lamang ng isang buwan. So, meron kang total na 45,500. So, okay na po na pang extra income yan at makakatulong ka na po sa pamilya mo at sa ibang tao. Okay? At syempre po, nag-set ang company ng safety net para maging secure ang company for the telepreneur and TPC subscribers. Okay? For every fifth pair, bibigyan ka ng company ng points. Ngayon po yung points na yun, pwede mong ipapalit into hot redeemable gadgets. Okay? At 30 pairs per level or per day. Okay, so lumalabas, kada araw ay pwede ka kumita ng 16,800.
Okay, at meron pa po kaming unilevel bonus na earn up to 7th level of your organization. So meaning, sa iyong mga system owners under you, so may kita kang 0.12% sa kanilang load consumption. Provided na tinuruan mo sila na mag-consume lamang ng 1,000 pesos load in 1 month. Okay? So magmula first level hanggang 6th level, meron kang 0.12% nakita, at sa 7th level, meron kang 0.08%. So monthly, ang pwede mangyari sa iyo ay pwede ka kumita ng 2.1 million. Okay kaibigan, isipin mo ito maigi. Sumali ka man o hindi, sa ayaw mo at sa gusto, ay gagamitin mo pa rin ang produkto. Mag-load ka pa rin at ang pamilya mo. O, isipin mo ito, lahat tayo ay load consumer. Araw-araw mo itong ginagamit at kapag naubos ay bibili at bibili ka na naman. So kami TPC subscriber or system owner, meron kaming discount, ikaw wala. Meron kaming convenience, ikaw wala. At meron kaming extra income, ikaw wala. Okay, products plus super marketing plan plus technology plus timing plus action equals billion sales. Okay, be a part of this 3 billion per month industry. Okay, never be afraid to try something new because life gets boring when you stay within the limits of what you already know. Ibig sabihin, kung gusto mo may mangyaring pagbabago sa buhay mo, huwag kang matakot na mag-grab ng panibagong opportunity. Okay? So, our commitment, we train minds, we build teams, at we transform lives.